Ayoko na maging ano, ayoko na mamasada kasi hirap na hirap na ako. Tulad sa taxi, masipag na masipag ka nga pero hindi ka kumikita.
Yo, what's up sa inyo mga tol? Ito nga pala, kasama natin ang pinaka-legendary pagdating dito sa pagiging TNVS driver. Ito nga pala si Cap Danny. Cap Danny, meron akong dalawang tanong lang sa'yo. Napakasimple lang. Unang tanong, ano yung unang naging trabaho mo noon bago mo pasukin ito pagiging TNVS? Pangalawa naman, paano siya na nakatulong sa pang-araw-araw na buhay mo magmula nang pasukin mo tong larangan na to, pagiging TNVS?
Isa akong ano, isa akong taxi driver ng 9 years akong taxi driver straight. Walang vacation. 9 years sa tatlong kumpanya.
Ganun. Anong ano yun, ha?
Sa isang kumpanya, kolorum <laughs> ng tatlong taon.
Oh,
Tapos sumunod yung mga legal na yon.
ayun. Bali, anong taon yun?
Yun ang matandaan eh.
Nung pinakauna mo, ay mga ilang taon ka nun?
Kasi, no, kasi, mga 20, kailangan mo ba sabihin yung taon?
Hindi, kahit yung taon lang, oh, yung year.
Kasi yung anak ko kasi ngayon, ano na eh, pangatlo ko is ano na eh, nasa 14 years old na eh. Yan, pumasok ako, ano siya eh, parang 3 taon pa lang siya, ganun pa lang siya.
So bali, lumalabas, mga taon niya, mga 80s, gano'n?
Hindi naman, 90s,
90s. Ah, 90s ka nag-umpisa. Kumbaga, masasabi na talaga natin na si Cap Danny, veterano na pagdating sa lansangan. Paano mo na-discover itong ano, TNVS? Paano ka nakapasok dito?
Ganito kasi yan, oh. Kaya magandang, napakagandang tanong yan, ano. Meron kasing dating company taxi ng Ryoaki nung araw sa iba kong Parañaque. Sikat na sikat yun eh. Yung mga time na yun, kasi sikat pala ng ano, ng Grab noon, bumitaw na ako sa pagtataxi. Kasi nga sobrang traffic na noon. Ngayon, sabi ko, mag-ano na lang ako, rent a car na lang ako. Sabi naman ng asawa ko, rent a car, di ba ganun pa rin, mag-drive ka, no?
Mm.
Di nag-rent a car ako.
Mm.
Ryoaki company yun. Driver kami sa VIP kami sa Okada.
Mm.
Nung mga panahon na yun, eh, en-off lang ang biyahe namin eh. Tapos, manganganak yung asawa ko. Ngayon, yung ano, klase ng asawa ko, naghahanap ng driver. Yun nga yung Mirage na hawakan ko. Sabi niya sa akin eh, sabi niya sa asawa ko, te, baka pwede yung asawa mo maging driver namin. Sabi ko naman sa kanya, sabi ko, ayoko na maging ano, ayoko na mamasada kasi hirap na hirap na ako kasi sa taxi noon, napakahirap ng biyahe noon. Pinilit ako hanggang 3 beses na pag-isip ako, sabi ko, manganganak yung asawa ko, kailangan ko na magtrabaho, magkaroon ng ano. Kinuha ko ngayon yung sasakyan niya, Mirage yun. Tapos sabi niya, kuya, after 1 year noon, di after 1 year na, sabi niya, kuya, kunin mo boundary hulog to, sasakyan na to. Di, sabi ko, total, nandito na ako, isang taon na ako nabiyahe sa Grab. Ginawa ko na, binyahe ko. Bali, isang taon na boundary, tapos 4 na taon na boundary hulog. Bali, kulang-kulang mga 8 years ako doon sa Mirage na yon.
Opa, ay, ibig sabihin, Kap, nag-umpisa ka sa boundary at boundary hulog.
Na.
Para sa'yo, Kap, sarili mo, sa puso mo, Kap, nakatulong ba itong TNVS sa'yo?
Oo, malaking tulong, sobrang laking tulong. Kasi ano eh, Kasi bilang isang taxi driver, napakahirap maghanap ng pasahero.
Oo.
Pag TNVS driver ka kasi, pwede kang lumilim eh.
Mm.
Naghihintay ka ng booking. Tsaka nakadepende doon sa sipag mo eh.
Mm.
Yung kikitain mo. Hindi tulad sa taxi, masipag na masipag ka nga pero hindi ka kumikita. Kaya nga, yung pagpasok ko sa bilang isang TNVS driver, hindi ko talaga kagustuhan. Wala kasi ayoko na mamasada, pagod na pagod na ako eh sa traffic. Pero dahil nga mga anak yung asawa ko noon, kaya tinanggap ko yung ano, yung opportunity.
Blessing in disguise yung panganganak ng misis mo.
Oo, talaga. Yun talaga yun.
Amazing talaga. Ano bang opinion mo? Nung panahon ba ng pagiging taxi driver mo, eh, gipit na gipit ka? Eh, nung panahon ng TNVS, eh, lumuwag ka na?
Ah, ano, malaking tulong talaga eh. Kasi yung panahon na yun kasi ano eh, may mga incentive, no? Kahit naman ngayon, hanggang ngayon may incentive pa rin, talaga nakadepende talaga. Malaking tulong kasi katunayan eh, nakabili ako ng ano, kasi nung nagta-taxi ako, hindi ako makabili ng ref. <laughs> Nakabili ako ng ref sa pagiging TNVS, nakabili ako ng malaking TV. Ilang TV nabili kong malalaki. Tapos eh, marami akong pamilyang ano, marami akong bata at marami akong pamilyang natutulungan, maraming binubuhay.
Sige, sige. <laughs> Sige. Binubuo. So,
Bukod sa pamilya ko, marami talaga.
ngayon Kap, pinaka-last na tanong, anong maipapayo mo sa mga nagbabalak pa lang pasukin tong larangan na to at yung mga bago na bumabiyahe na ngayon dito sa TNVS?
Alam mo, masasabi ko sa kanila, no, pag hindi mo passion ang pagdadrive, huwag mo papasukin ang pagiging TNVS driver.
Yun.
Kasi number one dito yung ano, yung kahiligan mo mag-drive.
Mm.
Pag hindi mo kasi ang hilig ang isang bagay, tulad niyan, matambay ka, matengga ka ng mga isang oras, dalawang oras, wala kang booking, masisira ka ng loob.
<laughs>
Kasi, ano eh,
Totoo yan.
Ah.
ano, hindi mo passion. Ala na, ayaw mo na. Hindi tulad pag passion mag-drive, sanay ka maggala na walang booking.
Oo. Oo.
Nag-iikot ka eh.
Oo.
Katulad ko, eh ako eh, ikot ako ng ikot, drive ako ng drive kasi nasanay talaga ako mula noon eh, hanggang ngayon, ganyan ginagawa ko.
Oo.
Walang booking, hindi na ako masyadong naglolo sa biyahe ko.
Oo. <laughs> Oo.
Hindi talaga, seryoso. Dapat passion mo. Ngayon, kung nandito ka na sa larangan ng pagiging TNVS driver, kailangan talaga eh, habaan mo oras mo para kumita ka.
Oo.
Kasi kung maiksi lang ang oras mo, hindi ka kikita.
Yun. Mm.
Tanggapin mo bilang isang TNVS driver, ikaw ay may mahabang oras sa kalye. Mas mahaba pang oras mo sa kalye kesa pamilya mo.
Kaysa. Yun.
<laughs>
So, yun mga tol. So, yun lang Kap. Maraming maraming salamat sa pag-share ng iyong experience bilang TNVS driver na dating taxi driver. So, yun lang. Maraming maraming salamat.
Thank you.